Good morning mga kabatang kuweba. Ay aray, bagong dating at ako'y pagkagising eh, naghanap ng kabute. Kita niyo naman yung mga ngiting yan at talagang parang ngiting tagumpay eh. Tingnan ninyo ang aking nakuha na biyaya. <laughs> Ay, inihanda ko ang kiluhan para siguradong titimbang natin kung may ilang kilo. Ayan oh, kita nyo naman ang plus. Eco bag natin oh. Bulaga. Ay, wah. Ay, kita nyo naman. Aking kinakamata din eh talagang oh. Oh, talaga. Oh, ganda nito oh. Uy. Parang nasa mahigit lang kulang-kulang. Oh, lapad oh. Kuy. Kuy. Ilang kilo na? Ay, talaga namang hindi ako lugi sa basa. Oh. Maliliit ang iba. Oh, liliit oh. Pero ayos yan. Oh. Oh. Ako mga kabatang kuweba, tuwing linggo, pagdating ko Sabado, pagdating sa amin, kinabukasan, pag linggo, tatlong linggo nang ginawa ng Panginoon na ako'y tuwing umaga ako napunta doon sa Sibulan at baka ako makakabunot, ay wala naman laging lugi eh. Uy, awa ng Diyos eh, ngayon ako nakadali rin. Talagang pinagpala din niya. <laughs> Itong pang toppings, pang toppings. Oy. Oh, yan. So yan mga kabatang kuweba, ang aking nabunot na kabute ngayong umaga.
Eh, iyong tingnan ang kilo.
Ay tingnay at isang kilo at one fourth. <laughs> Ayun. Oh. So ayan, muli, maraming maraming salamat sa biyaya.